Ayan. Tanggalin natin yung laman. Mabusisi kasi bago kainin. Kaya, ay, ako. Ayan. Tapos pilian. <laughs> Tikman nga natin. Sarap, tamis. Ayun, nalaglag. Ayan. Tanggalin natin. Ayan. Tapon natin yan. Ayan. Ayan. Oh. Napakabusisi tanggalin. Ayan, tingnan mo. Ay, kailangan mo tanggalin bago mo makain. Pomirance. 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 Yeah, sabi, sabi nila. Ay. Ayan. Last na to guys. Last na. Ayan. Last na. Pilian na lang natin. Matamis siya guys. Ang sarap niya. Sarap-sarap. Ayan. Yan, pawala na guys. Ayan, wala na. Ubos na. Ayan. Ayan na siya. Ayan na, ayan na, ayan na. Sarap kainin. Pagtapos ko mananghalian, maya, kainin ko siya. Yan. Yan, sarap, sarap. Tikman natin guys. Hmm. Sarap, ang tamis. Hmm. Bye-bye.